Guys, may kasama kami guys, nag-coffee.
Martes?
Martes ba?
Ah, Martes.
Ay, nagtimpla sila ng kuan guys. Parang painit nila siguro na pagod sa kaka-basketball. Gi-on nila yung heater guys, kasama namin. May coffee kami doon sa bag. Pakitimpla na lang kami tatlo. Huwag mong lagyan ng gayuma ha. Ang banana niyo.
Ako. Diyan sila.
Sabi niya, kain daw natin to.
Bakit may nagatulog diri taga gabi eh?
Sa labas. Driver. Napalong na lang ito. Nagkulo na siguro.
Marami din siya sawak niya.
Saan? Sawak? Kung mayroon sawak, ano ito? Dako na kayo itong isip pag dire. Ato pa.
Kaya mo ng spice ko di ma?
Baka, magkako. Giwan na ko diya. Wala na yung saguda.
Ay, sabi ako, wala akong yan.
Masangil, oy.
Kita yung video nila. Nagiblibot ka nga yung gaalan di makan.
Nakita mo?
Nakador.
Nakita mo, Len?
Wala pa.
Wala pa? Makadlaw ka dito.
Maya.
Isang oras pa lang guys, isang room na tapos namin. Ah, wala pa isang oras na tapos, 45 minutes lang.
Nandiyan kami dati. CR ka na. ER ka muna.
Yan o, na ER.
ER, CR. Okay, kan?